Hello mga katigang! Nandito nga pala kami sa Haraj ng Riyadh, Saudi Arabia. Kasama namin sila Mark, Story of Mark in Saudi Arabia, Marlo Ikban, Ben Rubes, Fresiano Alisna at saka si Melay Manrique. Haraj ang tawag o ukay-ukay dito sa Saudi Arabia. Tayong mga Pilipino, maano talaga tayo sa mga mura-mura, mga ukay-ukay, mahilig talaga tayo dyan. Kaya dinagsa ng mga Pilipino. At hindi lang mga Pilipino ang pumunta dito. May iba't ibang lahi, may India, may Bangladesh, may Syria, may Indonesia, lahat na ng mga ibang lahi nandito. Bumibili din sila ng mura. Kala nyo Pilipino lang. Ti Saudiya nandito din, bumili din ng mga ukay-ukay. Kala nyo mga Pilipino lang. Lahat mga Pilipino mahilig sa ukay-ukay. Ibang lahi din. Pareho lang tayo tao kumakain ng bigas. <laughs> Ano ba yung layo naman doon sa ukay-ukay. Kaya balik tayo dito sa ano, ukay-ukay yan. Ito, dito nga guys, dito mo makikita yung mga murang ano, murang bag, mga murang sapatos, murang pantalon, mga damit. Hindi lang mga damit guys, pati mga ano dito, mga kaldero, gamit pang kusina, gamit pambahay, ay nandito lahat, lahat ng mga pangailangan mo. Nandito na mga furnitures, mga pangkusina, gamit pang construction. Dito mo lang yan mabibili. Cellphone lang ang wala dito. Yan, kasama pala natin si Marlo Ikban. Ayan, nag-ano na si Marlo. Namili-mili din ng bag para sa asawa niya. Oh, shout out dyan sa mga asawa na mahilig sa bag. Punta na kayo dito sa Haraj. Ayan, everyday po yan open. Ayan, murang-mura na dyan. Makabili ka ng mga t-shirt na tatlo 10 riyal, mga bag na tig 10 riyal, 20 riyal, sapatos na 10 riyal, magagandang sapatos 50 riyal, 20 riyal. Iba't ibang klase ng mga brand ng mga damit guys, mga branded talaga, tulad na lang ng sapatos na yan oh. Murang-mura na yan. Ayan, si Ma'am Milay pala nakabili ng dalawang ano, dalawang sapatos for 15 riyal lang. Ayan yung hinahawakan ko guys, ayan, 20 riyal lang yan. Napakaganda, pero saklap wala talaga akong perang pumunta dyan kaya hindi ko siya nabili. So dito guys, iba't ibang uri ng o klase ng sapatos ang mabili mo dyan. Sobra talagang mura oh. Ayan, kung may pera lang sana ako. Salamat din pala kay Tropang Ben Robes na dinala kami dyan dahil sa kanya nakapunta ako. Hindi ako makapunta kung wala si Ben Robes. Ayan, maraming salamat dahil kahit papano nakapasyal din sa Haraj sa ukay-ukay ng Saudi. Yan, sa mga gustong pumunta guys, ayan, hanapin na, sabihin nyo lang sa taxi Haraj. Okay.
Ito na po, kabayan, bili na, kabayan.
Guys, ito.
Kabayan, chill, chill, tatlo sampu, kabayan.
Ayan, dito nakita na may kabayan dito nagtitinda din ng ukay-ukay oh.
Murang-mura.
Kabayan, oh.
Ayun oh. Uy, ayun oh, ang ganda oh.
Piso, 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 piso.
Ayan na, sir, piso, piso hena, maganda, maganda. Tatlo sampu, tal hena, dalawa 15.
Ah, tatlo sampu na, oh.
Discount hena, discount, tal hena, discount hena.
Guys, piso, piso lang daw.
Ah, sapatos pambata, lima, kamsa, tatlo, sampo. Ang ganda oh. Ayan oh, Skechers oh. Wow, ang cute ah. Bagong Downy.
Tatlo sampu, sampu lang, lima lang. Bagong Downy, bagong laba.
Bagong Downy, bagong laba.
Marka hena, marka, tale marka.
Discount, discount, pare, discount.
So ayan guys, wala talaga akong nabili dyan. Pili lang ng pili. Parang nagbilad lang ako sa araw ah. <laughs> Wala pa pera, wala sahod. Kaya tingin-tingin lang. Makuha ka sa tingin, ayan. So ayan, pili, pili. Kala mo may pera pero wala pala. <laughs> So matapos na pala itong video guys. Maraming salamat sa inyong panood. At sana ano, nagustuhan ninyo yung video, paki-share naman mga langga.